Hello guys! Wala na pong intro-intro. Diretsuhan na po ito, no? So, shout out pala sa aking nag-iisang basher, no? Na si May Guwapa. Oh, ang sabi niya, haha, wala nga kwenta mga videos mo. nine K followers ka lang. Grabe ka naman, idol. Tama ka naman din doon, idol. Guwapa. Uh, May Guwapa. Shout out sa'yo, no? So, so si May Guwapa ay mayroong account na naka, ano siya, naka-lock profile. Isa lang yung mutual friend niya. So, tama ka naman, Dol, na nine K lang ang followers ko. Pero ito lang yung masasabi ko sa mga baguhan, mga vloggers na kagaya ko na nine K pababa pa lang yung followers. Alam nyo po, isa sa mga dahilan na hindi po nag-success yung mga vloggers na nag-uumpisa pa lang ay kapag mayroong basher. Lalo na pag nagsasalita or nagkokomento sila ng mga masasakit para sa'yo. Di ba? Pero alam nyo, mga baguhan or mga vloggers na nag-umpisa pa lang, kagaya ko, na hindi po ang mga basher ang dahilan kung bakit hindi po tayo mag-success sa pagbablog. Alam niyo po kung ano? Ang sarili mo. Sarili mo. Yes, tama. Sarili mo. Tayo sa sarili natin ang dahilan na minsan hindi po tayo nag-success sa pagbablog. Bakit? May pusong mamon. Alam mo yung pusong mamon, magkaroon ka lang ng isang basher, hihinto ka na, iiyak ka na doon sa sulok ng kwarto mo dahil may isang basher ka. Pero ang masasabi ko sa iyo, kung magkaroon man kayo ng basher, hindi po sila ang dahilan kung bakit mag-fail tayo sa pagiging vlogger. Ang sarili po natin. Kaya kung may basher ka, kagaya ni May Guwapa, <laughs> ito lang yung masasabi ko.
Proud pa rin po ako sa sarili ko na mayroon pa akong nine K na followers. At dahil sa'yo, sisiguraduhin ko na mag-success pa ako sa pagiging vlogger ko. Dahil number one ka na basher ko. Gawin kitang hangin para mas lalo akong aangat. Gawin kitang gasolina para mas lalo akong lumaki ang aking mga followers para mas mag-success ako sa pagiging vloggers. Kaya para sa'yo, me, gwapa, kung sino ka man, ang masasabi ko sa'yo, I love you! I love you! Mahal kita. Kaya ituloy mo lang yung pagbabash mo. Okay? Okay? Masaya ka na, ha? Masaya ka na. Oh, proud ako na ang aking followers ay nine K pa lang. Pero nag-uumpisa pa lang naman ako. No? Wala namang diretsuhan na dumami yung followers eh. Nag-umpisa sa isa. Eh, ikaw nga eh, isa lang yung mutual friend mo. Alam ko kilala kita eh. Pero dami yung account mo. Okay? Bye-bye sa'yo. Sana rin magtagumpay ka kung papasok ka na sa pagiging vlogger.